Kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Isang nakakatakot na balita na naman ang, ang ihatid ko sa inyo mga kaibigan. Ayon sa hindi nakakaalam ha, pero sa tingin ko alam na po ninyo ito. Ah, naganap na. Ah, umatake na po ang ah, Amerika sa Iran. Ah, yun, yun sa atin, ibig sabihin wala po tayong magagawa dyan. Ah, hanggang dasal lang po tayo mga kaibigan. Ah, ibig sabihin, ano ang ah, epekto niyan sa atin? Ah, napakalaki. Eh, sa Martes, tataas na ang ah, gasolina na sa limang piso yata. Eh, lalo na mga kaibigan na ngayon na naganap na. Yun ang uh, lagi kong uh, iniisip na sana uh, magiging uh, mahinahon itong Amerika. Eh, wala na. Ibig sabihin, uh, antayin na lang natin ang kung anong uh, magaganap. Kung uh, magkampi-kampi na ba? Magkaroon na ba ng ikatlong digmaan? Uh, sana ay panalangin po natin na wag naman po. Ayan mga gera na yan, nakalagay na kasi sa Biblia yan. Ako, wala man akong uh, dinadap, ay, kinakampihan na relihiyon, pero naniniwala ako sa Biblia. Yun po ang totoo mga kaibigan. Ngayon, ano ba ang uh, magagawa natin dyan? Ako bilang uh, matanda na rin ako, yo. <laughs> At saka hindi ako nagmamagaling dito. Kaya ako nagbabalita kasi ang aking channel ay tungkol sa mga pagpapayo. Ang ibig sabihin mga kaibigan, anong magagawa? Eh, maraming ano, haka-haka, ah, gusto magtaas sa pamasahe, ay yung iba naman magrarally. Tingnan nyo na ugali ninyo, oh. Alam niyo na laki ng problema, magrarally pa. Ah, umpisa pa lang yan. Ito mga kaibigan, umpisa pa lang yan ha. Kasi pag uh, nadamay itong, uh, alam ba niyo yung pinaglalabanan na yan? Iran at uh, saka Israel? Nandyan sa nakapaligid niyan, puro uh, ang langis, puro nandiyan nanggagaling. Kuwait, uh, ang tawag nito, uh, Iraq, mayroon lahat, mayroon langis lahat yan. Uh, malapit na rin dyan ang uh, Dubai. Ah, anak, mag-ingat kayo dyan sa Dubai. Jerome, mag-ingat kayo dyan. At uh, alam ninyo, lagi kayong makikinig ng balita kasi uh, pag naglabo-labo yan, madadamay. Madadamay yan ay gitnang silangan.
Kasi kung baga sa ano, uh, pag nagalit itong mga kakampi ng uh, Iran, ibig sabihin, baka maganap na yung ikatlong digmaan. Manalangin po tayo na huwag matuloy kasi po dito sa Pilipinas malayo tayo, pero ang uh, napakalaking krisis na tatama sa atin. Kaya lahat po mag-umpisa na po magtipid-tipid. Uh, kahit man sabihin niyo mayaman kayo, marami kayong pambili ng gasolina, kahit mahal, kaya niyong bumili. Pero uh, alam ba niyo maitutulong ninyo sa bansa? Kung mayroon kang uh, limang kotse, eh dapat uh, uh, magbawas. At uh, tatlo lang muna ang patatakbuhin at sama-sama na sumakay roon. Eh, kung minsan kasi pag maraming pera, eh, hindi mata, hindi matakot gumasta. Para po ang, ang gasolina, hindi na po masyadong magagamit. Ayun nga, di ba? Okay na kaya kung gusto mag-commute na lang, yung mga yayamanin dyan na di kotse, kung pwedeng mag-commute na lang, mga nag-oopisina sa Maynila, pwede rin. Yan sa akin eh, payong uh, bilang nakakatanda lang naman yan eh. Kasi alam ninyo, pag gasta ng gasta tayo ng gasolina, ah, pamahal ng pamahal ng uh, gasolina, ah, ano bang sabi ng Pangulo? Ayuda. Kaya ba? <clears throat> Sanda, siguro, sandaling-sandali lang ng ayuda na yan. Hmm? Eh, nag-umpisa pa lang ho yan eh. Kaya ang magagawa lang talaga natin, magtipid, magdasal. Hindi po natin makukuha yan sa sinabi ninyo, pupunta kayo sa lansangan, magrarally. Gipit na nga, may kalamidad na nga. Oh. Kalamidad po yan. Hindi yan kagustuhan ng, uh, natin, ng ating bansa. Damay tayo dyan dahil ang gasolina nagagaling dyan lahat. Oh. Ah, mayroon pa ba akong dapat ipaliwanag? Nagkapaikot yan, oh. Lahat ng gasolina na di dyan. Ay, kung uh, talagang uh, maglabo-labo na, di ang Amerika ma, mag, madadamay na, ay, sila nga tumira eh. Ibig sabihin, <laughs> pag sinabi kong labo-labo, titirahin na rin yung Amerika ng mga kalaban. Huwag naman sana. Kasi napakalaki. Yan ang, yun na nga ang ikatlong digmaan kung matuloy. Kaya po, uh, magkaisa po tayong manalangin. Walang imposible sa Panginoon. Na huminahon po sila. Uh, alam niyo, pagka ganyan na umpisahan yan, wala tayong magagawa kung hindi makikibalita na lang. At ingat kayo dyan palagi, mga nandyan, mga bayaning O F W. Ay, yung iba daw ay ayaw umuwi. Nakita ninyo? Uh, ma- alam mo niyo ang sinasabi ng iba, mas mabuti pa matamaan ng bomba kaysa mamatay sa gutom sa Pilipinas. Ayan po ang ano, oh. Kaya po tayo po dapat na nandito sa mga mga namumuno, magkaisa na po tayo kung paano resolbahin ang mga problema. Hindi yung kanya-kanyang away pa rin.
<laughs> Si kanya-kanya away pa rin eh. Eh, sana. Sabagay, tumahimik ng konti ngayon, no? Magmula <laughs> nag-umpisa nung naggera. Magkasundo-sundo na para po uh, planuhin po natin. Ay, sige, magwakas ng ating video mga kaibigan. Ayun na nga ha, hindi ako nagbibiro. Yung mga dikotse, pwede mag-commute kung gusto nyo makatulong sa bayan. Kasi kung uh, mabawasan yung uh, pangangailangan, ibig sabihin, hindi masyado mag-short. Hindi, oh, di ba? Ganun lang yan eh. Kung kayang mag-commute. Kahit na sinabi, kahit na marami kayong pambili, tipid-tipid. Di ba? Kasi mag, nag-umpisa pa lang ang digmaan. Hindi natin yan makuha sa, sabi natin, pupunta tayo sa lansangan. Antayin na lang natin, sigurado magtataas ang pamasahe niyan, wala tayong magagawa. At yan ay pag-aaralan pa. Ingat lang po tayo palagi.